Isang pampasaherong bus ang bumangga sa railing at bumitin sa flyover sa EDSA Ortigas kahapon. 8 ang sugatan sa insidente at nagdulot pa ito ng matinding traffic sa EDSA. Narito ang report.
Hindi lang wasak na wasak ang unahang bahagi. Halos lumambitin at kamuntikan pang mahulog ang bus na ito ng Don Mariano Transit matapos salpukin ang railing sa itaas na bahagi ng EDSA-Ortigas flyover southbound. Kwento ng driver na si Florencio Beron, nasa gitnang lane siya ng flyover nang bigla raw mag-cut ang isang kotse mula sa kanang lane. Umiwas siya pakaliwa pero meron namang motorsiklo kaya kumabig siya pakanan. Pero nasagi pa rin niya ang motorsiklo at tuloy nang sumalpok at sumampa sa railings ng flyover. 7 pasahero ang sugatan sa aksidente, gayon din ang rider ng motorsiklo.
Buti nga po, dito pa rin dahil doon po tumama sa may mismo MRT station. O, kung wala pong wala yun, kung walang harang, sigurado po ang dami pong may disgrasya.
Sa lakas ng pagbangga, lumipad ang ilang piyesa ng bus sa ilalim ng flyover pero sa kabutihang palad ay wala namang tinamaan. Ayon sa driver ng bus, mabagal lang daw ang kanyang takbo dahil malakas ang buhos noon ng ulan.
Mga anong takbo mo?
30 to 40 km per hour lang eh. Ang ano kasi madulas yung kalsada pag nag-apply ko ng preno, biglang nag-pivot siya eh. Yun ang hindi ko naman inaasahan bakit nagkaganon yun.
Pero duda rito ang mga taga-MMDA.
Siguro mabilis na ang takbo niya dahil kasi pababa po siya ng flyover eh. Nakaano po yung pababa, mabilis talaga yan.
Dahil sa paghambalang ng bus, bumigat ang daloy ng trapiko sa EDSA southbound. Nagmistulang parking lot ng EDSA hanggang mahatak ang naaksidenteng bus matapos ng isang oras.
Sana sa mga motorista, sa tagulan mag-ingat sa pagmamaneho. Dahil lalo mga bus driver na ano kasi po yan, ano yan, at mabibilis minsan. Pag walang pasahero, naguna niya. At ingat sa pagmamaneho sa mga motorista natin.